Nangyayari. Yung girlfriend niya, dinis ako sa page ng Flip Top sa Facebook. Sabi niya, ako daw yung... Sabi ko, teka! Gusto niya, tinawag niya akong hari ng Jejemon. Palibasa, ikaw yung reyna. Ano, nangangarap ka? Pero sa ginawa mo, akala niyo nagulat ako? Hindi! In-expect ko na to. Dahil marami nagsabi sa akin na maraming puta sa Gapo.
Like your girlfriend.
Ikaw, natuto ka lang sumigaw. Akala mo na kung sino. Mga sinasabi mo naman, walang laman, parang girlfriend mo, puro kalandian, wala namang suso. Kaya kung ako sa'yo, ano ba kayo, magsyota o yan tattoo na yan? Ebidensya na kayo'y magpinsan. Pumasok ka sa square, tayo'y mag-threesome. At ikaw! Ang lakas naman ng loob mo na sa linya ko sa'yo, ako pa ay sagutin. Sige, kung may suso ka nga, patingin. <laughs> Ayaw mo. Alam mo kung bakit? Ay, hindi. Pero, teka, teka, nakalimutan ko eh. Pero balik tayo <laughs> sa girlfriend mo. <laughs> Miss, maganda ka naman. Hindi ka pangit. Tol, ingatan mo yan. Baka biyakin yan ni Target. <laughs> Pero joke lang, ako lang ay nagbibiro. Yung pangalan ng girlfriend mo, Ian, ano yan, tibo? Na naka-eyeliner. <laughs> Pero tol, yung girlfriend mo, gusto ko nang suotin. Kasi mukha siyang boxer. <laughs> Pero, okay naman, kahit mukha siyang boksingero, mahal mo pa rin ang iyong partner. Isang pagpapatunay na basta driver, sweet lover. <laughs> Marunong ako rumespeto, tol. Kaya lang ngayon, hindi. Hindi naman kita babastusin kung di mo ko kinante, ubod ka ng landi. Battle lang, battle lang. Miss, sorry. Battle lang. Sorry. Tulungan niyo naman ako. Sabihin niyo naman, patawarin. Stop.